Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito tatalakayin natin kung ano nga ba ang sekreto ni Tonpa at ng Hunter Association. Pero bago tayo magsimula mga idol, muli natin siyang kilalanin. Sino nga ba si Tonpa? Si Tonpa mga idol ang binansagan na Rookie Crusher. Tinatawag din ito bilang tagatumba ng mga baguhan sa Hunter Exam. Si Tonpa mga idol ay tatlumpu't limang beses nang kumuha ng pagsusulit sa Hunter Exam. At kahit isa mga idol, wala itong naipasa sa kanyang mga pagsusulit. Dahil sa mga kabiguan na kanyang natamasa at naramdaman, sinimula ni Tonpa na wasakin ang ambisyon ng mga baguhan na aplikante. Wala rin itong pakialam kahit hindi siya makapasa sa Hunter Exam. Sapagkat ang kanyang layunin lamang ay wasakin at ipahamak ang mga baguhan na aplikante na susubok sa Hunter Exam. Unang pinakita ang karakter na ito sa Episode three ng Hunter x Hunter twenty eleven. Ang kanyang edad naman mga idol ay nasa forty-six years old sa current timeline. Si Tonpa mga idol ay isang maliit na karakter, ngunit nagtataglay naman ito ng matabang pangangatawan. Meron din itong brown na buhok at kulay itim na mga mata. Si Tonpa mga idol ay isang makasarili at sinungaling na karakter. Madalas itong gumagawa ng iba't ibang kalokohan para sa kanyang sariling kapakanan. Tulad na lamang ng panggugulo nito sa mga aplikante ng Hunter Exam, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lamang sa nasabing pagsusulit. Wala rin itong pakialam kahit ano pa ang mangyari sa mga baguhan na aplikante na kanyang ipapahamak. Na kahit magresulta pa ito sa kanilang kamatayan. Sapagkat masaya ang karakter na ito sa tuwing nakikita niya ang mga baguhan na aplikante na nahihirapan at nasasaktan. Dahil ayon sa kanya, kakaibang saya ang kanyang nararamdaman at tinuturing niya rin ito bilang isang libangan lamang. Pero ano nga ba ang sekreto ni Tonpa at ng Hunter Association? Paalala lang mga idol na ang teorya na ito ay hindi nagmula sa akin. Nanggaling ito sa ibang mga mambabasa at taga-subaybay ng Hunter x Hunter. Kaya tayo nandito para talakayin at sagutin kung tama nga ba ang kanilang mga teorya at opinyon. Kung malinaw na sa inyo mga idol, simulan na natin. Karamihan sa mga fans at taga-subaybay ng Hunter x Hunter, sinasabi nila na si Tonpa raw ay isang secret examiner ng Hunter Exam. Sinasabi nila mga idol na inupahan raw talaga si Tonpa ng Hunter Association para manggulo sa mga aplikante, partikular sa mga baguhan pa lamang. Ayon pa sa iilan mga idol, ang lahat ng ginagawa ni Tonpa na kalokohan sa Hunter Exam ay parte o bahagi lang daw ng pagsusulit. Sinasabi din nila mga idol na ang Hunter Association daw talaga ang nag-uutos kay Tonpa. Sapagkat nakakontrata na raw ito bilang kanyang permanenteng trabaho at malabo raw palagpasin ng Hunter Association ang mga aksyon na ginagawa ni Tonpa. Maliban na lang daw kung isa siya sa mga secret examiner. Meron pang ang kumakalat na mga haka-haka na si Tonpa raw talaga ay isa ng ganap na hunter.
At inutusan lang daw ito ng Hunter Association para magpanggap bilang isang aplikante sa Hunter Exam. Ang tunay raw talaga na misyon ni Tonpa ay magbawas ng mga aplikante sa Hunter Exam. Lalong-lalo na sa mga aplikante na walang kakayahan o potensyal na maging isang hunter. Sapagkat taon-taon daw dumarami rin ang mga kumukuha ng pagsusulit. Si Tonpa raw ang naatasan na sumala at humusga sa mga baguhan pa lamang na aplikante. Inaalam daw ng karakter na ito kung karapat-dapat ba na maging ganap na hunter ang mga aplikante, lalong-lalo na ang mga baguhan pa lamang sa nasabing pagsusulit. Pero gaano nga ba katotoo ang haka-haka at teorya na ito? Kung ako ang tatanungin mga idol, para sa akin malabong mangyari ang teoryang ito. Sapagkat una sa lahat mga idol, walang sapat na ebidensya kung may kaugnayan ba talaga si Tonpa sa Hunter Association. Para sa akin mga idol, personal na kagustuhan lang ni Tonpa ang kanyang mga ginagawang kalokohan sa Hunter Exam. Sa aking palagay din mga idol, alam ni Tonpa na hindi niya kayang ipasa ang Hunter Exam, kung kaya nandadamay na lang ito sa kanyang pagbagsak sa nasabing pagsusulit. Sapagkat masaya ito kapag nakikita niyang nadudurog at nawawasak ang pangarap ng mga aplikante na maging ganap na hunter. Marahil tinuturing niya bilang isang libangan lamang ang panggugulo sa mga aplikante, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lamang. At wala rin itong pakialam kahit bumagsak siya sa Hunter Exam basta makita niyang nahihirapan at nasasaktan ang mga ambisyosong aplikante na nangangarap na maging hunter. At para rin sa akin mga idol, walang kinalaman at walang pakialam ang Hunter Association sa mga ginagawang kalokohan ni Tonpa. Dahil ginawa ang Hunter Exam bilang isang mapanganib at nakamamatay na pagsusulit. Kung kaya walang pakialam ang Hunter Association kahit mamatay ka pa sa gitna ng pagsusulit. Dahil para sa kanila wala kang karapatan na maging isang ganap na hunter kung di mo kayang lagpasan ang mga pagsubok na kanilang binibigay. Tungkol naman sa sinasabi nila na imposible raw na hindi malaman ng Hunter Association na merong aplikante na tatlumpu't lima na beses nang kumukuha ng pagsusulit. Para sa akin mga idol, walang pakialam ang Hunter Association kahit ilang beses ka pa kumuha ng Hunter Exam. Wala rin silang pakialam kahit anong uri ka pa ng nilalang. Halimbawa mga idol, merong magical beast o hindi naman kaya isang chimera ants na kumuha ng pagsusulit sa Hunter Exam. Papayagan pa rin ito ng Hunter Association sapagkat walang pakialam ang mga ito kahit anong uri ka pa ng nilalang. Ang mahalaga para sa kanila ay maipasa mo ang mga pagsusulit o pagsubok na kanilang binigay. At mapatunayan mo sa kanila na karapat-dapat ka para maging ganap na hunter. Kaya para sa akin mga idol, napakalabo ng teoryang ito sapagkat wala itong sapat na ebidensya at batayan. Pero kayo mga idol, meron ba kayong teorya at opinyon sa tunay na relasyon ni Tonpa at ng Hunter Association? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol at God bless sa inyo.